So what's up mga papa, good morning. Uh, nagchat sa atin si brother na nagpapatulong na pipick upin niya yung motor niya doon sa may Kalayaan. May binili siyang bagong motor. Uh, kukunin natin, tapos dadalhin natin dito sa Merville. So ngayon, joyride tayo. Doon na kami magkikita sa may Ropali, Kalayaan. So si Joyride muna ang bahala sa atin ngayon. So habang bumibiyahe kami dito sa may Merville uh, Service Road, napansin ko kay kuya medyo may kaidaran na siya. Kaya tinanong ko, fifty-one years old pero ang lupit, bumabakbak pa rin sa traffic. Naka N MAX version one. Lodi. Uh, ay natanong ko sa kanya kung ano yung daily routine niya, kung ano yung uh, lifestyle niya, kasi fifty-one years old, malakas pa. Nagbibilad pa sa arawan <laughs> at saka sa kalsada pa nakatira. Shout out pala sa'yo kuya. Uh, nakwento niya sa akin na part-time naman daw yung ano niya, pag joyride niya, pero uh, sinasabayan niya lang ng multivitamins, pampalakas ng tuhod at uh, panalangin daw sa taas at tiwala sa sarili lang. Sa umpisa mga papa, kinakabahan ako kay kuya kasi parang uh, parang lang naman, parang uh, hindi ako ano kas masyado pag siya sumingit eh. Nag-aalanganin ako. Pero nung siguro mahaba-haba na ng biyahe namin, uh, okay din pala. Malupit. Uh, tansyado niya na rin yung mga pasok at uh, labas niya. So, uh, andito na kami mga papa sa ano, sa may Gate three. Papapasok na kami ng Magallanes. Uh, Magallanes Station. Sa may P N R. Lupit ng mga to, nasa unahan talaga. Dik-dikit talaga sila dyan sa sa boom. Tatapang. Nag-uunahan na. Medyo matraffic na mga papa, kaya anong oras na rin tayo makakarating nito kasi si Utol nandun na nag-aantay na sa atin. Tayo na lang inaantay kasi yung motor nakalabas na, na-demo na rin sa kanya. Yung ano lang talaga din is yung magda-drive pa uwi papuntang uh, Merville. So andito na tayo sa may uh, malapit na tayo. Bonifacio na to eh. Along Bonifacio na. Sa may J P Morgan. Ang bilis lang natin. So kakanan na tayo dito sa may ito, pakalayaan na to. Lagpas natin ng ano na yan, stoplight.
Oh, si Kuya chill pa, chill pa rin eh, parang wala lang, hindi na <laughs> papagod. Uh, taga ano pala si Kuyang rider, si Joyride, taga Maynila. So andito na tayo. Uh, ito na sa Ropali, Kalayaan. Ayun si Utol nakaupo. So tinatawag ko na kasi siya ang nag-book kasi ng Joyride, so siya ang magbabayad. <laughs> Ayan na si financer. Nagdukot na. Lupit ng sapatos, kumikinang-kinang pa. Ludi rin. Si manager Kim. So nag-thank you na tayo kay Kuya kasi sa serbisyo niya sa atin. Ayan na si Ropali. Okay, andun na yung motor, nasa labas na. Ayan, Honda Click one two five version three, kulay uh, ash gray na green neon yung ano sticker. So papasok na tayo sa loob. Check natin dito kung ano pa yung, ayun, ganito yun, no. Click one two five. Dami rin lang silang stock. Mabilis lang naman dito kumuha kasi si Utol nakakuha rin kagad. So baka may gustong kumuha dyan, ha, Ropali Kalayaan. Mabilis. Walang kuskus balongos. Yan, habang uh, sabi ko nga sa kanya A D B na lang kinuha niya. So ayun na, inabot na yung susi sa kanya. Di ba ang bilis? Wala pa tayo isang minuto doon. Inabot na kaagad yung susi. <laughs> So tara na, patakbuhin na natin kasi total na demo naman sa kanya. So alam niya na yun kasi sa kanya naman yung motor eh. Tayo magda-drive lang natin tayo. Paano natin siya pa, papuntang Merville. Tapos iangkas na rin natin siya. Medyo alanganin lang din yung pwesto nila dito. Ang hirap ilabas. Para akong nagpapasok ng ng sinulid sa karayom. Oh, liit ng uh, labasan. <laughs> Hindi ko alam kung paano ko ilabas. Ang galing nila na ipasok nila dito. Pero kayang-kaya to. Version three. Ganda ng version three, oh. Wow, zero pa yung odo niya. Solid. Saktong-sakto rin to sa kanya eh, kasi hindi naman siya kalakihan, hindi rin siya tangkaran. Saktong-sakto. E F I din. Pang ano niya, pang grab niya yata to.
Kasya rin yung helmet oh. Yung helmet lang siguro galing sa kanila yung magkasya. Pag large siguro hindi na kasya dito. Small lang. Ayan. Ay, may mga tools na rin siya kasama. Bagong bago. Mukhang mabibinyagan na to ah. First ride. Excited si Utol eh. First time niya kasi makabili ng motor na ganito. Oh, matagal niya na to gusto eh. Kaso sabi ko wag muna. Tiyagaan niya muna yung bike niya. <laughs> Tsaka kumuha muna siya ng license. Yung motor nandyan lang naman, mabilis lang yan kung may pera ka na. Nainip na siguro magantay. So tara, ilabas na natin. Pag-isipan pa natin paano ilabas to. Kasi hindi ko <laughs> rin alam kung paano nila naipasok dito. Parang sikip eh. Baka mabibinyagan, ang bagong bago pa, magasgas na kaagad. Ah, oh no. Kaya natin yan. N MAX nga, masingit natin kahit uh, masikip eh. Ito pa kaya medyo may kaliitan lang eh. Tiwala lang, makakalabas yan. Takot lang ako kasi bago pa eh. Baka <laughs> may magasgasan eh. Sumasabit yung ano, yung pipe niya sa gilid. So kailangan natin babain. Sabay tulak, ganun. Yan. Dahan-dahan lang kasi baka galit si Utol magasgasan. <laughs> Honda. Kinang-kinang pa. So excited masyado. Ngiti, walang katapusang ngiti. So ayun na, after four hundred hours na ilabas na rin natin. So may bibiyahe na natin na. Tara, let's try na natin. So on the road.
Malit?
May nanguhuli na dito sa bike lane, ha? Oo. Oh, nakalabas na. Anong pangalan nito? Wala pa. Hanapan pa natin. Si Bumble Gray. <laughs> Si Bumble Gray.
So, ayun mga papa, nandito na tayo sa B G C. Paakyat na tayo ng Uptown. Tapos diretso-diretso lang tayo kasi yung daan natin is McKinley. Uh, doon na tayo dadaan. Tagos tayo ng Villamor. Okay mga papa, andito na tayo sa McKinley. Bali, didiretso tayo. Kasi labas natin ito is uh, Gate three Plaza na. Okay, nasa Marbella Service Road na tayo mga papa. Malapit na tayo. So, andito na tayo. Dumating na tayo sa bahay. After four hundred hours paglagari sa kalsada, nakarating na rin. Dito na tayo sa loob.